Ito po ay mais. Ganun. Tanggalin ang medyo may brown. Ito ay pabilog siya sa ating sibuyas bombay. Ganon. Ganon. Mushroom ohong. Ayan, karneng baboy, baka, hipon, baka. Dagdagan ko siya ng inumin. Ganon. Ooh! Masarap! Ano na pala ngayon, no? Season ng mais. Welcome po pala sa aking yakiniku luto-luto vlog. Ito po ay mais. Kumusta po kayong lahat pala, no? Yung mais nila dito iba kasi super siyang matigas. Ewan ko ba. Yung sa atin sa Pinas kasi pag pinuputol to malambot, sa kanila hindi siya, ito lang malambot pero dito sa gitna sobrang matigas. Tapos yung mais nila dito ay sobrang matamis. Ganyan ko lang. Matigas talaga eh. May napasuot ako ng apron sa aking manager kasi nadumihan daw yung damit. Iba talaga sila dito, no? Malinis sila. So kahit ano, yung mga asawa nila dito, yung mga babae, talagang buong araw nakasuot ng apron. So kumbaga, ano sila, may mga damit sila na parang apron. Malinis talaga sila, no? Iba talaga sila dito eh. So, mag-apron lang po kasi ako pag nasa ano tayo eh. Isang pirasong talong, dalawang pirasong ano naman ito. Green achal. Ganun lang. Ito naman ay yung green achal, talagang kinakain nila to ha. Iihawin to, iihawin. Ganun. So tanggalan ko siya ng balat. Oh, hindi balat pala. <laughs> Buto. So, ganun. Yung hinog nating atsal yan dyan, di ba? Sa atin na hinog man. Sa kanila yung green talagang ginagamit nila. So baliktad tayo. Yung kamatis naman nilang green dito, eh hindi nila kinakain. Tayo kinakain. Ito naman sila, ginagamit nila yung green ito. Diba? Ilagay natin. Ayan.
Isang pirasong talong, okay na. Parang hiwaan ata to ng maliit yung talong para magkaroon po siya ng liki. <laughs> Liki. Para maliki ba? Hiwaan ng konti. Hiwa gamay nato ba kay maliki-liki siya gamay kay ug di nato hiwaan ni gamay way liki. Na. Ang haba ng sibuyas, di ba? Lalagyan ko daw ng sibuyas din. Alam niyo ba na pang-rugged po ako. So ngayon, iba ang lifestyle nila dito. Yung pagiging rugged ko, nag-iba. Ganyan daw ang paghiwa. Ganon. Kumakain talaga sila ng sibuyas. Kini siya puti nga uhong. Uhong sa among probinsya, kumbaga mushroom. Unsay tawag ni sa inyo ha, lain-lain magtawag kada kuan gud kanang lugar. Iba-iba yung tawag nito eh. Ito yung puting mushroom. Masarap to oh. Paborito ko to. Nasa gilid pala ako ng camera. Chotto matte kudasai. Ito ba? Ihawin din daw to. Kunti-kunti lang naman. Ganun. Tanggalin ang medyo may brown. Dito na naman tayo sa nagpadagdag aybag, makaburot, makahubag og aybag. Pero simula nung nakadiscover na po ako nito, nalagyan ko ng plastic wrapping yung mata ko. Never na po akong umiiyak kay sibuyas. Siya na pong umiiyak sa akin. Ang paghiwa naman ito ay pabilog siya sa ating sibuyas at bombay. Ganun. Okay. And this is the karneng baka. Iba naman to. Ganun. Ito naman ay hipon na binablanch na nila. Kumbaga, ano na lang, ihaw-ihaw na lang kulang ito talaga. Ang hirap. Nahihirapan ako sa lizard ba? Ganon. Tapos ito naman ay karneng baka pa rin. Mahilig sa baka, mukhang baka. Masarap naman talaga ang yakiniku nila dito sa, ano ba, karneng baka nila. And this is the karneng baboy.
Okay, ready to yakiniku. Cooking time. Maglagay na po kami ng mantika dito. Yung sa kanya, oh. Ito na po ang aking mga gulay. Sibuyas bombay, tapos mushroom ohong. Ayan. Hindi ko na i-explain karneng baboy, baka, hipon, baka. So, magsimula na po kami sa aming yakiniku dito po sa loob ng aming kusina. Luto na siya. It's time to eat na. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord, sa food. Ay. Kain tayo sa inyo lahat. Kain tayo sa inyo. Magyaki-yakiniku kami dito sa loob ng bahay. Kasi ano eh, bored tong isa. Ang lambot ng karneng baka nila. Dito talaga ako bilib sa karneng baka nila, no? Masarap. Hindi biro. Kumbaga, no need na kakain ka ng ano sa restaurant ba. Tapos ito, unlimited pa. Ang bilis ng aking chef. <laughs> Ang sarap. Grabe. Hindi biro.
Paminsan-minsan, minsan-minsan lang naman to, hindi palagi. Ko ng ice cream yung inumin ko. So parang nasa ano na, restaurant yung magiging ano siya, float ba? Drink float. <laughs> Drink float. Matigas masyado yung ice cream. Tapos ilalagay ko dito. Dapat nilagay mo ng ice cream, tsaka na muna yung inumin. Kaso, nailagay na eh. Ganun. Ang tigas naman ng ice cream. Talagang pangtanggal uhaw to ah. <laughs> Masyadong matigas. Ano lang to ah, paminsan-minsan, hindi naman palagi. Dagdagan ko siya ng inumin, ganon. Ang sarap, di ba? No need to punta sa restaurant. Perfect. Ay.
Ah, oh,
<laughs> Naglalaro tong isa eh.
ah.
Mas masarap yung baka ba? Ayaw niya araw-arawin eh. <laughs> Tapos tong sibuyas Bombay. Sarap. Kukitin muna natin to kasi masyadong malapad. Mabilaukan man tayo nitong kakain ba?
Kain ka. Ayさ、いいから。あんましダメこれ。
Sarap. Ooh, sarap. Nakakapaso at nakakataba ang aming ginagawa. Kain tayo sa inyo.
Matigas. Matigas.
Sarap.
うまいね。うん。うまい。美味しい。
Sarap.
うまい。ほんと。ほんとうまい。
Mukbang pala to. Mukbang. Ang hina ng tagakain tapos yung chef ko ang bilis. Wala na, nagtapunog ning akong kanunon. Ayusin mo. Itong kusinero ko, may pagkaano pa to.
Open, open.
Mali-mali pa.
Open.
Istriktong pagka-manager to.
ダメ、strong、ダメ。Down か。
Down, okay. Dito tayo sa atchal na green. Sarap. Parang patay gutom kumain. <laughs> Nung ako lang kumakain siya, naluluto lang ano to. Dito naman tayo sa hipon. Siyempre, masarap talaga pag hipon. Sarap naman, matamis. Masarap din yung ano nila, yung sibuyas nitong sauce ba. Dito naman tayo, no. Ang sarap. Yung karneng baka nila dito, yun yung wala sa atin ba? Ang lambot. Ang sarap. So sa mga ganito, pwede ka na hindi kumain ng kanin. Sobrang busog ka na. Yung ganito lang kainin mo. So, Ang sarap. Diba? Parang patay gutom kumain. So, ayan mga tao, nag-enjoy ako sa kakakain dito. Parang nagpapalaway lang po ako. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Mega love shout out. At sana po ang lahat ngayon ay may makakain. Kung may makakain kayo dyan, kain na rin po kayo. So, ayan mga tao, magkita-kits pa rin tayo sa susunod ng mga videos, vlogs, and more. For now, boosh!